Good morning, guys. Ako na naman po mag-isa rito. Kung anak ko nasa school, ako'y nagliligpit-ligpit ng bahay. Luluto ng kakainin ko kasi doon na nakain yung anak ko sa school niya. Yun, kasama ko si Pichi. Kinalbo ko kasi naglalagas yung kanyang buhok. Ang dilim dito sa bahay. Hindi tayo magbuhay ng T V. Ang ingay ng T V, bawat vlog ko. Maingay. May papakita ako sa inyo, guys. Madilim ay. It, kita ba nyo? Ito yung alkansya ko. Bawat may barya, inilalagay ko dito. Kaso hindi na pupuno, guys. Napabawasan din pag nag, na, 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 kukulangan ako sa budget. Dito ko lang siya, guys, inilalagay. Dito sa gilid. Dito.
Magpunas-punas tayo guys ng center table at ang alikabok na guys. Ayan. Mamaya, ang oras na. Bukas pala guys, punta tadayo yung anak ko sa Dait. At meron silang Cub Scout. Kasali yung anak ko doon. Kaya lang magang-maga, nandun na kami. Sana makapag-video ako doon guys. Bukas. Para mayroon akong i-upload. Pasensya na kayo guys kasi hindi talaga ako nakakapag-upload upload araw-araw. Bihira kasi wala pa kaming sariling internet. May internet man nga na ikinakabit na dito sa amin. Nakasit up na guys. Kaso hanggang ngayon, hinihin, naghihintay pa rin kami kung kailan nila bibigyan ng connection yung internet na yun. Kaya bihirang-bihira ako makapag-upload. Saka nahiya din ako kasi hindi pa hindi ako sanay na lagi nakaharap sa camera. Gusto ko man sanang mag-upload guys kasi wala rin naman akong ginagawa. Kasi nga housewife lang ako. Kaya lang wala naman akong sariling internet. Ito guys yung ginagamit ko, yung nag yung niloload araw-araw. Ayan o, every three days. Kaya wala. Gusto kong makapagkatulong din sa asawa ko paraan na ganito, mag-YouTube YouTube ako, mag-video video. Kaso lang guys, wala akong wala pang sariling internet. Hindi ko nga alam guys kung kailan ikakabit yung internet na yun kasi isang buwan na kami nag isang buwan na ako naghihintay. Wala ay. Saka wala rin naman akong makontent. Ganito lang. Nag kung ano lang yung maglinis-linis ng bahay. Pakita ko anong mayroon. Ito, ito nga pala dadalhin ko bukas sa payong kasi nandun daw sa pang kami ay baka mainit bukas sa S M ng Dait. Dadalhin ko itong payong na yan bukas. I-ready ko na yung susuotin dahil magang-maga guys. Aalis na kami. Dapat daw alas sais andun na kami sa school. Alas singko aalis na kami rito. Para hindi kami malit bukas. Excited din naman yung anak ko na sumali sa mga ganyan sa school, sa mga tulad ng Cub Scout. Excited siya. Siya pa nga yung gustong-gusto sumali. Kaya sinali, pinasali ko na lang. Para ka, kung din naman siya sa school, may ambag din naman siya sa school.
Nga pala guys, nagsasaing ako. <laughs> Nagsasaing ako. Ako lang kasi dito, madilim pa. Ang, ang dilim kasi ng ilaw namin eh. Gusto kong palitan ng pintura yung, yung ano, kisame namin. Ano. Oh, oops. May kuwan. Ayan oh, sinaing ko, luto na. Ayan, yung kwarto ko. Hindi ko pa nalilinis pa. At, kuwan. Hindi pa ako nakakakuan. Gloomy dito sa amin, oh. Kuwan. Anong tawag doon? Makulimlim. Mukhang uulan. Eh, naglaba ako ng pagkaalis ng anak ko kaninang umaga. Naglaba ako agad para wala na akong gagawin sa paglalaba.
May ano, may ano yan yan. Sarap ang be.
Ayun oh, laki-laki na nakikita nyo guys. May tatlong bayabas na hinog oh.
Sa taas nga, may nakita ko doon sa taas oh.
Mamamayabas kami itong hipag ko.
Huwag mo ano, ayun oh, aakyatin ko.
Aakyatin daw niya.
Teka muna.
Ah, dito kami na naman ngayon sa bayabasan.
Teka muna. Ibaba mo muna.
Ayun oh. Malaki na yun.
Baba. Ibaba mo muna.
Alin, ay ibaba ko.
Yung camera mo lang.
Oh, sige na.
At aakyat ako.
Ay, ayan oh.
Pwede naman talikod, ti wag mo lang.
<laughs> Oh, sige na, hindi kita nga bibidyohan.
Likod lang.
Oo, yan guys. Ay, ito, may, ito, oh, ang laki.
Asan?
Ayun. Ayun oh, hindi nyo kita guys. Ayun oh.
Ayun, teka, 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 teka. Ang bilis.
<laughs>
Na, akyat na!
Ay, nako, ay, nako guys. Mamamayabas kami ngayong araw. Ayun oh. Ayun guys oh. Isa. Mga nakuha na rin siguro ng mga... Ayan. Sige. <laughs> Akitira kong mga pamangkin. Ayan, pinsan kong yan oh. Kita mo yan guys. Ayaw lang niya. Ayaw niya magpakita sa kanyang mukha. Akitira oh. Ay, nako. <laughs> Namayabas na kami. Wala, kami, wala kami ginagawa ay. Mamayabas. Wala na? Ayan, mga luti-luti yan oh. Mga, mga bulasan pa lang. Wala pa, hindi pa sila dito. Mga nagsisitayuan ng bahay. Yan. Bahay yan ng pamangkin ko. Diyan sana kayong papaalam kaso walang tao. Saan na mayroon pa? Ay, magliban ka na lang. A- akin na yan.
<laughs> Ang laki, oh. Oh, nasa plastic na. Ang laki ng bayabas, oh. Yan ang buhay probinsya. Ganito ang buhay dito sa probinsya. Mga, ang mga gusto mong mga prutas. Hindi naman maraming prutas dito tulad ng bayabas, sariwa mo yan makukuha. Ayun, oh, ang dami pa, oh, maliliit. Medyo nga lang maliit. Pero hinog na. Nakuha na yan, eh. Hindi nalaglag, ano? Ayun, oh, may papaya pa, oh. Kaso hindi niyo makita kasi nasa medyo malayo-layo. Ayun, oh, sa kabilang lote. Ang daming bunga. Oo, kaya mo yan. Nakitira ka din, eh. Ayan, oh. Iba, iba naman ang may-ari nito. Lote-lote na nga dito sa amin, sa amin. Lugar. Ayan, ang daming papaya, oh. Sarap niyan sa tinula. Yan, nyugan. Iba naman may-ari yan. Hindi ko kilala ang may-ari ng nyugan na yan. Ayan. Meron pa sila doon tanim na, ano nga yun? Ano ang pangalan doon sa orange na yun? Ah, yun. Meron pa sila doon tanim na miracle fruit. Ang dami niyang, ang dami niyang bunga. Naka, nung nakaraang mga buwan, nagpunta kami rin. Eh, nung nakaraang ta- araw, ano, nakaraang linggo lang. Nag, nagpunta kami dito. Nanghingi kami ng, ano, lukban. Alam mo ba sa Tagalog, anong lukban? Lukban. Lukban din ba? Tapos, may mga bayabas dati. Mayabas kami, hindi ko lang na-picture yung mayabas. Tapos yung miracle fruits na yan, oh. May maraming bunga. Nakakuha rin kami dyan. Suwa, yan. Suwa, ito, miracle fruits. Mara. Andyan, sa dulo. Sandali. Ay. Ayan, oh. Wala kami magawa ngayong araw kasi ay, ito, oh, yan. Hindi naman tayo mangunguha, wala ang tao, wala tayong papaalaman. Ayun, oh, ang daming bunga, oh. Yan, oh, bunga. Yun, dal tatlo. Ang cute. Yun pa. Hmm. Yun, dami. Kaso, walang tao ay, hindi tayo pwede dyan kumuha. Magagalitan tayo. Ayan, ang dami. Ayan, oh, nag-uumpisa pa lang guys, oh. Ayan, oh. Hoy! Nag-uumpisa pa lang. Ang ingay ng kasama ko.